Tuli versus hindi pa tuli. So, paano nga ba ito linisin? Ano yung mga hygiene tips ko po sa mga circumcised at uncircumcised na mga kalalakihan? Hello, uh, welcome back again po sa Liz Nurse Organist. So, pag-aaralan po natin ng isang napakahalagang topic po. Hindi po ito nakakahiyang pag-usapan or nakakahiyang tanungin. Napakahalagang topic po ito na <clears throat> kadalasan ay hindi po natin nabibigyan ng attention. Okay, yung proper hygiene sa mga kalalakihan, tuli man or hindi. Bakit kailangan ng <clears throat> uh, hygiene or yung tamang kalinisan? Yung pag-iingat po kasi sa personal hygiene ay napakahalaga sa inyong kalusugan at sa inyong overall uh, confidence at comfort. <clears throat> Kapag ka maganda po yung kalinisan po na ginagawa ninyo sa inyong sarili, maiiwasan po yung mga infection, yung mga sakit. At ganun din po, <clears throat> mapapanatili yung maayos na uh, sa mga mag-asawa yung pakikipagtalik. So, dito muna. O, sige, unahin po natin yung mga tuli, mga lalaki na tuli na. Paano nga ba linisin? So, dahil wala ng balot, syempre, simple lang. Uh, gumamit po kayo ng maligamgam na tubig, mild soap, and syempre, kailangan banlawan pong maigi para mai- malinis at matanggal po yung mga sabon-sabon. Dito naman po tayo sa <clears throat> mga hindi patuli. So, ito medyo complicated po to, no? <clears throat> Paano linisin? So, kailangan mahalaga pagka lilinisin nyo na yung private, private part po ninyo, yung mga hindi patuli. Di ba may balot po yan? <clears throat> For example, ah, ito yung may balot. Balot. So, kailangan i-retract nyo muna yung balot ng inyong um, uh, private part. Ganunin nyo, tapos para makita nyo po yung mga dumi dito sa palibot. So, minsan may mga build-up of smegma doon eh, yung mga white na parang puting ano, <clears throat> kailangan malinis po yun, okay? Uh, sabunan nyo po yun and syempre kailangan tuyuing mabuti yung part na yun kasi doon po uh, nagkakaroon ng moisture at uh, tsaka bacteria build up. Kailangan malinis po yung part na yun. <clears throat> Yung kadalasang pagkakamali po ng iba, gumagamit po sila ng mga sabon na matatapang. Yung iba gumagamit po ng sabong panlaba sa part na yun. Tsaka yung iba, kinukuskus nila mabuti. Talagang nililinis, wag po. Kasi pwedeng mairita yung balat. Uh, kailangan piliin nyo po yung mga mild soap, yung mga walang, walang uh, unscented na produkto. Iwasan po natin yung mga alcohol-based products. Huwag natin lalagyan ng alcohol yan kasi nagda-dry.
<clears throat> Eh, napakahalaga ito po ah, huwag niyong pakalimutan ang importansya ng regular na pagpapacheck up sa inyong mga doktor. Okay po, yan yung madalas na ano, kinakahiya ng iba, pero napakahalaga. Alam niyo, yung uh, mga ari ay importanteng parte ng katawan po yan. Kailangan pag may mga problem po dyan, eh, magpa-check up agad. So, i-check nyo po dun sa previous video ko po, yung mga five signs na unhealthy yung inyong reproductive system. Doon nyo malalaman kung kailan kayo dapat magpa-check up. <clears throat> Okay, wag yung puro ano lang, nood lang dito, basa lang ng Google. Kasi iba-iba po ta- ang tao, iba-iba yung ng, ng pinagdaraanan sa katawan. Kaya kailangan may personalized advice po kayo. And yun, salamat po sa panonood and good morning po sa inyong lahat. Kung nakinabang po kayo sa video ito, huwag po kalimutan mag-like, share, and subscribe po. Share nyo po yung video na ito kung makakatulong po sa iba. Tandaan po ninyo, <clears throat> good hygiene is key to a healthy lifestyle. Okay po? See you sa next video ko po. And may mga product po ako na ilalagay sa video ito. Please click and pwede nyo pong bilhin para sa inyo po. Thank you so much and God bless po.